Welcome back po sa ating channel. Grabe, reaksyon ni Paolo Contis matapos mapasakamay muli ang Eat Bulaga trademark ng T V J. Alamin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon ang T V host actor na si Paolo Contis matapos ang kanyang pahayag sa opening ng noontime show na Eat Bulaga. Sa live broadcast ng noontime show ngayong araw, December six, nagsalita ang T V host actor tungkol sa naging desisyon ng Intellectual Property Office, I P O, na kanselahin ang trademark registration ng Tape Incorporated, ang producer ng naturang longest-running show. Simple lang ang gusto kong sabihin para sa ating mga kapuso. Mga kapuso, mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final. Okay, saad ni Paolo. Pero ito lang po ang pangako namin, anuman ang mangyari, ang nasimulan po namin na tulong at saya ay itutuloy lang po namin araw-araw dahil yun lang po ang dahilan kung bakit kami pumapasok araw-araw. Kayo po ang dahilan kaya nandito kami, pagpapatuloy ni Paolo. Sinundan naman siya ni Winwin Marquez at sinabing, kaya tuloy ang Pasko na pinakamasaya. Dito lang yan sa tahanang pinakamasaya. Say naman ni Betong. Pabirong sabi naman ni Paolo, teka, teka, hindi yan ang title natin, at sabay-sabay nilang sinigaw ang, ito po ang Eat Bulaga. Matatanda ang isa nitong Martes nang ilabas ng I P O ang kanilang desisyon na kanselahin ang naging trademark registration ng Tape Incorporated sa titulong Eat Bulaga, at napatunayang sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon ang tunay na lumikha sa pinag-aagawang titulo na Eat Bulaga, at M. At mula nga nang iwan nina Tito, Vic, at Joey at iba pang Dabarkads ang Tape Incorporated, ay isa na si Paolo kasama sina Isko Moreno, Buboy Villar, Mavi Legaspi, Cassy Legaspi, Betong Sumaya, at marami pang iba ang pumalit na mga hosts upang ipagpatuloy ang show.